Patuloy namang tumataas ang bilang ng mga naapektuhan ng Bagyong Kabayan. Yan naman ang ulat ni Ryan Lesigues.
Sumampa na sa mahigit 25,000 pamilya ang apektado matapos ang pananalasa ng Bagyong Kabayan sa ilang bahagi ng bansa. Katumbas ito ng mahigit 86,000 individual. Sa nasabing bilang, aabot sa 75,000 ang nananatili sa halos 400 evacuation centers mula sa Region 7, 8 at 10. Pitong lugar pa ang lubog sa baha mula sa Caraga Region.
As of now, Ma'am March, yung ating mga regional offices po sa regions 8, 10, 12, and Caraga are still on red alert, while the rest po are on blue alert to include our dito po sa ating NDRRMOC.
Isa na ang napaulat na nawawala dahil sa bagyo. Batay sa datos ng NDRRMC, ang missing ay mula sa Region 11 o sa Davao Oriental.
So far po, wala po tayong, I hope it stays that way, Ma'am March, wala po tayong naiulat na dead ano, as a casualty. Pero we have initially one injured and one missing person, which are still subject to for validation. Sana po mahanap natin na buhay yung isang missing. At wala na po naman tayong talagang untoward incident, Ma'am March, na naiulat pa po.
Tiniyak ng DSWD at NDRRMC ang tulong para sa mga apektadong pamilya. Katunayan, umaabot na sa 100,000 piso ang halagang tulong na naipapamahagi hindi lang sa mga naapektuhan ng Bagyong Kabayan, kundi maging ng shear line. Ang DSWD Davao Region, naka-standby na ang 82 million na maaaring ipamahagi sa Region 11. Mula sa nasabing halaga, mahigit 29 na milyong halaga ang family food packs, 42 milyon ang non-food items at 77 million pesos. May paalala naman ang NDRRMC sa publiko.
We have to be prepared all the time, no? Dapat ready tayo. Alamin natin yung mga areas na talagang prone to, let's say, landslides or mudslides or soil erosions, no? Kung malalapit tayo sa mga lugar na yon and we experience sa palagay natin na mas higit sa normal, ano, yung ine-expect natin na rainfall. So dapat po lagi tayong handa at kung tayo po halimbawa ay maimbitahan to move to a safer ground or safer place muna, like a temporary evacuation, sunod na po tayo.
Ryan Lesigues para sa Bayan.